Hello guys. Mayroon na namang tatlong tuta na itinapon dito oh. Ito talaga itong lugar na to na lagi. Una kong nakita dito isang tuta. May kumuha din. And then yung pangalawa kong pinost din. Tapos ito na naman nakita ko kanila silang alas kwatro. Alas kwatro ng hapon. Ngayon binalikan ko sila kasi mayroon akong pagkain. Ito lang pagkain ko. Ito lang maibigay ko sa kanila pero at least, kuy kuy! Baby ah! Come, come! Come here! Kuy kuy! Baby! Come, come! Come here! Come here! Dali na! Uy! Babies! Oh, ito na, dali na oh. Ito oh. Ito na, dali na! Babies! Ito na, lablab oh. Mm. Mm. Ito, baby. Ito, baby. Mm. Ito, ito pa. Ito, ito. Ito. Oh, ito. Babies. Ito, oh, oh. Oh, di ba sarap? Oh, di yan yan. Mm. Huwag kayong mag-away. Marami dito, marami. Sorry, wala akong lalagyan. Hindi. Ito pa, babies. Ito pa. Sorry ah, wala akong lalagyan eh. <laughs> Hindi ako nagdala ng lalagyan, mga babies. No, huwag mag-away. Ito pa, oh. Ito sa'yo, oh. Come here. Oh, yan. Yun, dali. Ito sa'yo, isa, eh, baby, oh, oh, oh. Ito, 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 oh, oh. Oh, huwag kayong mag-away. Madami yan. Ito pa, baby. Sige. Ayaw mong dalhin to, be? <laughs> Sana nga may kumuha nito. Grabe naman may-ari nito. Walang puso. Sige, be. Ilalaro mo sila. <laughs> Thank you. Pag madaan ka, dalhan mo silang pagkain. Salamat. Ito pa, babies. Yan, dami nyo ng pagkain, ha. Huwag kayo pumunta sa kalsada, ha. Sino bang nagtapon sa inyo? Diyos ko na. Huwag kayo mag-away. Ito, oh. Ito pa, baby, oh. Yan. Sorry, wala akong lalagyan, baby. Sorry, hindi ako nakadala. Eat kayo, eat. Ayan, ang dami na niyan. Oh, ala, wala akong water. Ito pa, mahal. Ito pa, kukuha akong water nyo, ha. Kukuhanan ko kayong tubig, ha. Huwag kayo umalis dyan. Kukuhanan ko silang tubig kasi wala silang tubig.
Dili kana bang gabuwag daw ang ilang barkada ba? Nay, ikaw, ya barkada.
Kukuha akong water, ha. Babalik ako.